Magandang araw sa ating lahat mga boxing fans saan mang panig ng mundo. Ang labanan o bakbakan na ating tatalakayin ngayon ay sa pagitan nitong ating kababayan na si Carl Jammes Martin kontra Oscar Richard Diogue, na kung saan po ang fight schedule nito Agosto labing-walo taong kasalukuyan. Gaga- gaganapin naman ang bakbakan dito mismo sa ating bansa, dyan lamang sa Mandaluyong City, Metro Manila. Maghahayag po tayo ng sarili nating fight prediction and analysis. Pero bago natin yan simulan, inaanyayahan ko po kayo na sana suportahan po niyo ang ating munting channel sa pamamagitan po ng pag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Alamin muna natin kung sino ang liyamado at dihado sa bakbakan. Hindi porkit marami na ang naging talo nitong si Oscar Diogue ay talagang dihado na. Titingnan muna natin mga kaibigan kung sino-sino naman ang kanyang kinalaban. Baka naman mga world ranking ang kinalaban nito. Kaya naman mga kaibigan, alamin natin, unahin natin ang sa panig ni Oscar Diogue. Ang boksingirong ito ay may kartada po na eleven wins with four wins coming by way of knockout, may limang talo at may dalawang tabla. Sa kanyang limang talo, natatalo lamang ito sa pamamagitan po ng puntusan. Sa ngayon, may edad ito na twenty-six anyos at ang height five foot and three and a half inches. Orthodox ang kanyang uh, stance, may knockout ratio na twenty-two point two two percent. Huling lumaban, Pebrero twenty-four taong kasalukuyan. Nakalaban nito si Adam M. Biga, na kung saan nauwi sa split draw ang kanilang bakbakan. Ngayon, dadako na tayo sa experience o karanasan ng boksingerong ito. Mga kaibigan, nakalaban din ito si Charles Tundo. Kung inyong natatandaan, tinalo ni Carl Martin si Charles Tundo sa pamamagitan po ng unanimous decision. Tinalo si Oscar Richard Diogue ni Tundo. World ranking na nakalaban ni uh, Oscar Diogue, ito pong si Nikolai Futavov ng Russia. Natalo lamang si Oscar Diogue by unanimous decision. Kung inyo rin natatandaan, tinalo si Nikolai Futavov ni uh, Vincent Astrolabio na ating kababayan. Ngayon dadako tayo sa skills. Ang skills nitong si Oscar Diogue, pressure fighter, ibig sabihin mahilig umabante, willing sa two-two na bakbakan, may counter-punching ability, napakasipag din ito bumato ng mga suntok. At isa pa mga kaibigan, yung kanyang uh, tibay. Napakakunat nito mga kaibigan. Sana ma magiging makunat pa rin siya dito kay Martin. Alam naman natin kung sino at ano itong si Carl Jammes Martin.
Sa, sa panig naman nitong ating kababayan po na si Carl Martin, may kartada rin po ito na twenty-one wins with seventeen wins coming by way of knockout, undefeated. May edad na twenty-four anyos lamang at ang height po nito ay five foot and six inches o one hundred sixty-eight centimeter. Southpaw naman ang stance ni Martin, may knockout ratio na eighty point nine five percent. Huling lumaban Disyembre labing-siyam, dos mil twenty-two. Congrats Nantapech, panalo si Martin by knockout. Karanasan nitong si Martin. Mga kaibigan, para sa akin, ang pinakamatindi pa lamang na nakalaban ni uh, Carl Jammes Martin na kung saan naging uh, dating naging world title challenger ay si Mark Anthony Geraldo. Komgrich Nantapech, na kung saan itong si Komgrich Nantapech bago mapalaban kay, uh, kay Martin ay may kartada po na thirty-one wins with five losses lamang. Si uh, Petchchorhae Kokietgym na may kartadang seventeen wins with two losses lamang. Mga kaibigan, hindi ko na pangalanan ang mga Pinoy na nagpapahirap pa kay Martin sa bakbakan, yung mga kilala lamang at may mga magagandang kartada. Yan po ang eksperyensya ni Carl Martin. Skills. Mga kaibigan, maraming galawan itong si Carl Jammes Martin. May galawan siyang boxer puncher, technical fighter, sa makatuwid, all-around fighter itong si Carl Jammes Martin. Epektibo ang kanyang galawan sa long range, mid-range at close range. Footwork na kung saan uh, napaka magalaw din itong si Carl Jammes Martin. Taglay ang speed at power. Ang tanong, uobra kaya yung kanyang speed at power dito sa makunat na si Oscar Richard Diogue? Okay, comparison. Pagdating po sa edad, parehong nasa prime ang maglalaban. Height and disadvantage, mas matangkad ng two and a half inches si Carl Jammes Martin. Southpaw at orthodox, so delikado din ito sa untugan dahil hindi pareho ang kanilang stance. Ngayon, sa knockout ratio po, medyo malayo ang diferensya. eighty percent ang knockout ratio ni Martin at ito namang si Oscar Diogue ay mayroon lamang twenty-two point two two percent. So lamang sa knockout ratio iting si Carl Jammes Martin. Pagdating naman sa activity, parehong aktibo ang maglalaban. Experience, mga kaibigan, hindi rin po magkakalayo pagdating sa experience ang dalawang boksingero.
Skills, lamang si Martin. Okay, dadako tayo sa ating prediksyon. At ito na po yung tinatawag nating uh, real talk prediction dahil kababayan po natin ang lalaban. Na kung saan po mga kaibigan, win or lost, ay dito ako kay Martin. Kasi kababayan nga po natin ito. Sa bakbakan na ito mga kaibigan, llamado si Martin. Walang duda na kay Martin halos ang kalamangan. Lamang siya sa height and disadvantage, sa power, sa dako na gaganapan ng bakbakan na kung saan dito sa ating bansa sa Pilipinas. Kaya naman po mga kaibigan dito, ang tanging tsansa lamang ni Oscar Duge ay ang ma-upset si Martin by uh, knockout or sa puntusan, which is upset. Ang upset kasi mga kaibigan, walang kinikilala yan. Oo, walang kinikilala po yan. Kahit pa sabihin natin nandoon na lahat kay Martin, pag upset ang pag-uusapan, upset ay walang mintis. Dito sa labanan na ito mga kaibigan, Carl Jammes Martin by uh, unanimous decision. At kung malas-malasin pa itong si Oscar Duge, eh, pwede pa siyang ma-knockout dyan sa bakbakan mga kaibigan. Abangan natin at suportahan na rin natin itong laban na nalalapit para sa ating kababayan na si Carl Jammes Martin. Maging ang comeback fight ni Prince Albert Pagara sa darating na Agosto thirty kung di ako nagkakamali. Sunod na video, tatalakay naman natin ang uh, labanan sa pagitan ni Prince Albert Pagara at noong taga-Kazakhstan kung di ako nagkakamali. Hanggang dito na lamang ito po Dong Sports P H. Maraming maraming salamat po.